Ay, ganda.
So dito doon naman po kami sa propeller. Saka sa rudder.
Si Mayro.
Yun, wala ko to.
Wala, maganda.
Liyad. Liyad na liyad. Parang ano, academy eh.
So wala na yung ano nila mga KaAlat, yung nagpipintura, umakyat na doon sa may ano. Kasi mamaya lalagyan na nga itong tubig. So yung ano yan, yung harang na yan, ibababa na yan. Shipment yata yun eh, nandun sir. Yun o. Yun o, may tubig na. Tubig pero natatanggal. Yan o. Sinisip-sip din yun dyan. Kaya hindi pa tumabok nila. Yan. Yan. Yan na yung propeller. Ay, sinisip nila sa taas. Yan, nagwa-washing na sila. Pagkatapos pala nilang mag-ano dito, ginawash na. So ito mga KaAlat, mamaya ibababa na to para yung tubig pumasok. Maganda sana ang makuhanan yan eh. Pero sana makuha na natin yung pagbagsak ng tubig. Ayun o. Taas yan.
Nordic Scale, Georgetown. Ayan, mga kalat. Yung mga tropa, nag-picture-picture sila. Sarili na sila dyan, pwesto. Kasi Nonoy tapos.
Oh, jump shot naman dito, dito naman, dito naman.
Oh, jump shot, jump shot! So, ayan, jump shot daw. Minalas lang kami mga kalat kasi bababa na yung ano. Yun ah. Kami bababa na yung araw na yan para pumasok na yung tubig. So, titingnan natin. Aakyat na kami mga kalat. Dito na tayo daan. Kasi kung dito tayo, malayo pa tayo dyan. So, dito kami dadaan mga kalat sa ilalim ng barko namin.
Ilaw, ilaw, ilaw.
Yan o. So, mabagsakan tayo nito. Talagang swerte, swerte mo.
Putang ina talagang
Pag nabagsakan ka nito.
dekadet. Hindi nakatapos kontrata.
Dekadet, misman, nabagsakan ng isang barko.
<laughs>
<laughs> Saan na ba yung ano, dana? Ayun. Ow! Ow! Ayan, si Nonoy oh.
Yo!
Yo, what's up?
Shout out sa inyong lahat dyan.
So, yeah. Tapos na yung ano namin.
Goodbye, China.
Huh? Hindi pa. Magano pa tayo?
Ilang araw na lang.
Alis na muna.
Lalayag na naman.
Oh, maiwan pa yan, oh. Sigurado.
So, flooding na mamaya.
Sabi niya mamaya. So, yung barko namin.
So, unmooring na naman.
Unmooring. Anong unmooring yun? Wala man unmooring.
Ah, hindi, meron.
Ah, saan?
Ano?
Pucha, ano lang naman yan eh.
Wala.
Hindi man yan, ano.
Wala pala.
Walang unmooring. So, dito na kami sa madilim.
Hindi pa ako nakakain, baka wala nang magkain siya.
Okay lang yan. Kung ano na lang tira natin doon.
Kumain ka na, sir?
Konti.
Ha?
Konti lang.
Kain tayo ulit.
Maghugas pa. Dami ko pang hugasan doon. Yan o. Mataas din, nakakapagod. Ayan, si Nonoy sa likod.
Yo, yo, yo!
Ah! Hello!
Hello, ni hao!
Thank you!
谢谢。
Kailangan natin umakyat. Ayan na, panay dito na sila. Baka madali kami ng tubig dun. Ayan, malapit na kami sa aming barko. Sir, pagkat pagod. Sumasakit na yung mga kasukasuan. Bata pa pero bata, bata lang. Ano yun, nasa taas. Ayan na. Ayan, lilinisan pa nila. Hoy, dali na kayo! Matabunan kayo ng tubig dyan! Yan, ayaw pa nilang umakyat. Siguro dyan na sila sa baba muna. Hanggang may tubig na, maglalangoy siguro sila. Ah, si Nonoy, tinatawag na ako ni Nonoy. Gutom na daw si Nonoy, kakain na si Nonoy. So, ito na yung barko namin. Ay, yung ano, accommodation. So, mamaya tignan natin yung ano, yung paglagay ng tubig kung paano kasi hindi ko pa nakita. Yun, si Toto, busy pa sila. Tapos, okay na, sir. Okay na, sir. Ayos talaga, oh. Picture na doon.